Ayan guys, ah, syempre, ano ngayon, holiday ngayon dito sa, sa Hong Kong, kaya yung mga amo namin ay nag-dinner sa labas, and then tinanong kami kung anong ah, gusto naming food, and then nag-request naman kami, nasabi namin i-try namin yung ah, Arabic food or Lebanese food. So ito yung binigay sa amin. Nagulat kami at magkano yung presyo? seven hundred twenty-six. Grabe. Kaya thankful kami sa mga amo namin kasi every may mga ganyang mga okasyon or uh, pagka nakita nilang uh, pagod kami, marami kaming trabaho, yan, tinitreat kami ng mga pagkain. Nagtatanong uh, yan sa amin kung anong gusto naming uh, food. Eh, nagsawa na kami sa Jollibee, K F C, ganyan. Kaya nag-request kami ng ano, kaya lang nakita namin sobrang mahal pala. Imagine guys, gano'n na to sa atin. <laughs> Siguro nasa six thousand isang kainan lang namin sa unboxing natin. <laughs> O, diba? <laughs> Unboxing natin. O, diba? Thankful kami sa amo namin. Grabe. Unboxing natin kung anong mga laman ng food na to. Ah, ito yung ano, yung yung parang kubus. Kubus sa ano. O, diba? Ang mahal pala na ito dito. Grabe. Sobrang. And then, hindi ka na rin na rin.
Oo, oo, okay, okay.
At ikaw magbukas.
Ay, sorry, sorry. Okay na.
Yan.
Huwag mo ipapakita yung mukha ko, hindi ako ayos.
Okay lang yan.
Alam, kung alam ko lang, di nag-make up pa sana.
<laughs> Uy, grabe.
Uy, ang sarap.
Ang sarap. Kita nyo yan guys.
Diba?
Oh.
Ang sarap. Charan!
Wow, grabe ah. Kaya pala sobrang mahal. Mayroon pang dalawang box dito. Ano kaya to? Oh, tignan mo.
May, may beef pa ito. Baka sauce ito siya.
Pas, ala, sobrang dami ng pagkain namin guys.
Ah.
Tingnan nyo.
Ay, meron pang isa.
Ito pang isa yan. Ito yung parang dessert na yata yan. Oh, ang daming sauce.
Oh, ito yung ano, oh.
Oh, para sa amin, ito yung sinasawsaw. Ito yung daming sauce.
Oh, yan. Grabe.
Yan, grabe. Ang dami namin pagkain ngayon. Kasi syempre, uh, Mid-Autumn Festival ngayon. Kaya, yun. Uh, ganito yung celebration namin. So, yan.
Hello.
Kain tayo. O, yan. Yung kasama ko. Ayan. Kakain tayo ng uh, Lebanese food. Arabic food. Pero napakasarap nito. At saka napakamahal. Grabe. So, seven hundred.
seven hundred twenty-six.
Grabe.
Eh, sana pirahin na lang. <laughs>
Piniro na lang sana natin. Magkano hatian natin yan for our country.
Grabe. So, yan, uh, very thankful pa rin tayo sa amo natin kasi napakabait. Um, tingnan mo, ganyang kahalaga tapos tinitreat ka sa amin ng ganito, guys. Napaka-thankful namin. So, thank you, amo. Thank you sa aming boss.
Kaya nga, thank you so much.
Ayan, kain na kami. Uh, celebration.
Parang sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan.
Celebration namin ng uh, Mid-Autumn Festival. Yan. So, yan. Thank you, thank you sa blessing ngayong araw na to. And tomorrow, syempre, holiday. Walang pasok kami.
Walang pasok, gala-gala na naman.
Yan. Mm, ito guys, oh. Ang sarap.
Kain.
Kain tayo, celebrate tayo ng Mid-Autumn Festival.